Magandang gabi po. First off, I would like to greet our policemen, our military officers, and especially General Brawner. Sisimulan ko po ang talumpati sa pagbibigay pugay at galang sa ating magiting na tagapagtanggol ng bansang Pilipinas. Ako po ay isang, nung ako po ay isang estudyante, ang pinaka-favorite ko po na subject ay Araling Panlipunan. Ang aming guro po, si Missus De Guzman, ay may palaging itinuturo na ang mga Filipino ay malaya, nakakapag-enjoy ng kalayaan, nakakapagpamasyal dahil may magigiting tayong mga sundalo at pulis na pumapasan sa seguridad ng bansa in exchange of their personal and family life. And with that, mga sir, I truly salute your service to the country. Allow me to proceed with a prayer to God. Kasi, isa sa mga pinaka-main reason as to why I am here right here today is ang aking napakatinding damdamin, kalungkutan, at rage sa mga nangyayari. Hindi po anger, rage po. Ang susunod ko po na ibabahagi sa inyo ay maselan po na pangyayari sa buhay ko. At ito po ang nangyayari sa mga ordinaryong mamamayan kapag ang pamala- pamahalaan ay mas nakafocus sa pagnanakaw kaysa pagsisilbi sa bayan. Ako po ay isang rape survivor. When I was five years old, I was raped by drug addicts. Yes, it was so long ago. But sabi nga nila, gaano man katagal ang sugat, kapag ito'y malalim, minsan nararamdaman mo pa rin yung sakit. Back in twenty twenty-three, ako po ay na-attempt ng rape under sa administration ni Marcos. I'm not blaming the government for my bad lucks. That's not me. Pero ito po ang isa sa mga resulta ng kapabayaan ng pamahalaan. Napapabayaan ang mga mamamayan, nagagahasa ang mga babae.
At nananakaw ang ating kinabukasan. General Brawner, I am here pleading you, sir. Pumunta po ako dito kasi sa araw-araw na napapanood ko sa mga balita, sa araw-araw na napapanood ko ang mga nangyayari sa Pilipinas, I feel na napaka-hopeless. As an ordinary citizen, walang background sa lawmaking, walang background sa saligang batas, walang background sa pag-aaral sa mga batas ng Pilipinas. Ito ay perspective ng isang ordinaryong Pilipino, General Brawner. Sa nakikita ko po, hindi focus ng pamayanan, hindi po focus ng pamahalaan ang magsilbi sa sambayanan. Ang focus po nila ay magpakasasa, magpayaman at magnakaw. On the other hand, napapabayaan po, hindi na proteksyonan ang mga mamamayan. Bakit naman kasi mapoproteksyonan kung ang number one culprit ng ating kahirapan ay ang pamahalaan? Hindi po pera ang ninanakaw nila. Ninanakaw po nila ang oras na dapat nakalaan sa pag-protect ng mga mamamayan. Sa amin pong lugar, ako po ay muntik na attempt ng rape. One month after, may senior high pong ginahasa at napatay. It brought a lot of traumas and it brought a lot of pain to the point that certain months of twenty twenty-three and twenty twenty-four, I do not go out of the house. Kasi pag tinitingnan ako ng kahit sinong lalaki, sa tingin ko ay hinuhubaran ako. Ako po ay produkto ng kapabayaan ng isang pamahalaan na ang focus po ay magpayaman ng sarili, ng pamilya nila, at mag-indulge ng mga bagay na hindi naman dapat sa kanila. Sir Brawner, kami po ay nagsisimba linggo-linggo. Ang number one panalangin po namin ay sana magkaroon ng intervention. Sana magkaroon ng divine intervention kahit anong tulong mula sa Panginoon ay tatanggapin namin. Pupunta kami ng Kongreso para sa investigasyon sa flood control project.
Ito po ay aking opinion, maaring mali at maaring tama. Pero sa perspective ng isang ordinaryong mamamayan, ang nakikita ko po ay hindi investigasyon. Ito po ay cover up. At nakakalungkot, hindi lang ang flood control project ang naging patunay. Kaya ko nasasabi na sa pamahalaan ngayon, hindi na to nagpa-function. Wala nang check and balance as far as I know. The three branches of the government, executive, legislative, and judiciary, they are supposed to be separate from each other to make sure that there is a check and balance in the government. General Brawner, ang tanong ko po, sa tingin mo po ba ay may check and balance pa ang Pilipinas? Seriously, ano po ang sagot sa tanong ko? Kaming mga ordinaryong Pilipino, walang kapangyarihan, walang pera. Saan kami pupunta? Sino ang magtatanggol sa amin? Kung mismong ang pamahalaan na inaasahan namin ang bumababoy hindi lang sa kasalukuyan, ngunit pati sa aming mga kinabukasan. General Brawner, I plead you with all my heart as a Filipino citizen, protect us. Protect us because in the end, you are supposed to protect the Filipino people. You are supposed to uphold the interest and the protection of the Filipino people. Wala kaming laban dahil wala kaming kapangyarihan. Pwede kami mag-rally sa araw-araw. Walang makikinig sa amin dahil wala nang ngipin ang batas ng Pilipinas. It is a personal opinion, and yes, I can be wrong, I can be right, but ito ay perspective ng ordinaryong Pilipino. Saan kami pupunta? Saan po kami? Sino po ang aming aasahan? Wala po kaming presidenteng maaasahan. Kasi kahit nga sa napakasimpleng interview, nauutal pa.
Kahit nga sa taon-taong problema sa baha, magkakamot pa ng ulo at tatanungin ang mga staff, anong gagawin natin? Wala po kaming mapupuntahan, kaya po kami ay naparito ngayong gabi. Sino pong magtatanggol sa interes ng mga Pilipino? Kayo po ang last card namin, hindi isang politiko. Because you are supposed to protect the interest, the welfare of the Filipino people. Galangin po natin at siguraduhin po natin na may check and balance pa ang Pilipinas, na may rason pa para maniwala kami ulit na ang hustisya sa Pilipinas ay patas. Kung ang kanilang oras na inilalaan sa pagnanakaw ay inilalaan nila sa pagserbisyo sa mga mamamayan, walang mga batang magagahasa, walang mga batang magugutom, at walang mga taong mamamatay sa baha. Sometimes I cannot wrap my head around the audacity, the audacious fact na napakaraming sangay ng pamahalaan, ngunit ni isa ay hindi maasahan. General Brawner and the Armed Forces of the Philippines, together with the Philippine National Police, you are our last card and we are counting on you to protect the interest of the Filipino people. Yun lang po at magandang gabi.